Pagbati sa iyo, andito tayo ulit para himayin ang ilang mga material mo. Ngayon, ang pag-uusapan natin um, tungkol sa espiritual na paglago. May isang ideya kasi dito na tila medyo, medyo iba sa karaniwan. Ang tanong, paano nga ba tayo makakahubog ng mga um, tunay na disipulo? Yung mga kumikilos talaga, nagpaparami. Hindi lang yung parang mga tagasunod na ano umaasa lang sa turo.
Oo, yun nga yung um, isang malaking punto dito sa mga source natin eh. May hamon na inilalatag. Sinasabi kasi na madalas daw ang resulta ng ilang paraan eh mga taong ang dami ngaming alam, pero ano, hirap isabuhay o hirap ibahagi.
Ah, okay. So bali ang misyon natin ngayon, ano, himayin to. Bakit sinasabi nung material na to na baka, baka nagkukulang yung ibang traditional na approach, tapos ano yung modelong um, ipinapakita nila? Yung parang mas nakatuon sa, sa aksyon agad, sa pagpaparami.
Tama, agarang pagkilos at pagpaparami ng pananampalataya.
Kaya para sa iyo na laging uh, gutom sa kaalaman, laging naghahanap ng mga aha moments, mukhang magandang samahan mo kami dito. At para lang malinaw sa simula ha, pag sinabi nating discipleship dito, hindi lang ito yung basta pag-aaral ha. Ang tinutukoy dito base sa source ay yung aktibong proseso talaga, pagsunod, paggaya kay Kristo, na may epekto agad sa buhay. Okay, game. Simulan na natin. Ano ba yung um, sinasabing problema sa sobrang focus sa kaalaman lang?
Yun na nga, isa sa mga unang binabanggit um, sa material mo, itong obserbasyon nila. Marami daw kasing nagsisimula, ang ganda ng sigasig, 'di ba? Yung alab, andon. Pero parang ano, paglaon, nawawalan ng, ng gana o kumukupas yung apoy.
Oo, napapansin nga yan minsan, no? Bakit daw? Ano raw ang dahilan?
Well, tinuturo ng source na isang posibleng dahilan ay yung kung paano madalas ituring ang discipleship. Sabi nila parang ano raw eh, parang isang mahabang kurso sa eskwela.
Ah, yung parang kailangan mo nang tapusin lahat ng subjects?
Ganun nga, parang may checklist ka ng mga dapat malaman, tapos kailangan mong i-master muna lahat yon bago ka palang um, payagang kumilos o maglingkod ng totoo. Yung tipong aral muna bago ang gawa.
So parang kailangan mo munang maging expert bago ka makatulong, bago ka mag-share? Ganun ba? Aral ka muna, bata, mga ilang taon. Saka ka na sumabak.
Eksakto. Ganyan yung dating. At ang resulta raw nito ayon sa mga binasa natin ay ang paglikha ng mga tinatawag nilang dependents.
Dependence, anong ibig sabihin nun?
Sila yung mga tao na, oo, baka nga alam nila yung mga tamang sagot, yung mga doktrina, pero um, hindi sila nasangkapan, hindi sila nabigyan ng lakas ng loob o ng practical na kaalaman para isabuhay yun sa paraang ano, ah, nakaka-impluwensya sa iba o yung makakahikayat sa iba na sumunod din.
Ang emphasis daw kasi napupunta sa, sa impormasyon, higit sa transformasyon.
Ah,
Mas focus sa utak. Ganon, kaysa sa puso at kamay.
parang ganun nga. Nakakalungkot isipin pero baka may katotohanan.
Pamilyar ba sa iyo yung ganitong pakiramdam para sa iyo na nakikinig? Yung parang um, ang dami mo ng seminar na na-attendan, ang dami mong notes, ang ganda ng binder mo. Pero pagdating sa totoong buhay sa labas, parang paano ko ba ito gagawin? O saan ako magsisimula?
Oo, yung analysis paralysis, kumbaga.
Yon. Tapos, inididiin nga sa source na kailangan daw nating suriin ulit tong ganitong kalakaran. Lalo na ngayon, di ba? Ang daming naghahanap ng um, pananampalatayang totoo. Yung may impact.
Pero, um, teka muna. Mahalaga pa rin naman ang kaalaman, di ba? Yung pundasyon. Paano kaya ibabalanse yun? Para hindi maging dependent pero hindi rin naman yung um, basta kilos lang ng kilos na walang alam.
Magandang tanong yan. At diyan na nga pumapasok yung um, alternatibong modelo na sinasabi sa material mo. Yung tila nakita raw sa Bagong Tipan. Ang sabi kasi dito, ang discipleship, hindi raw ito paghahanda para sa isang bagay na mangyayari pa lang sa malayong hinaharap.
Ah, so hindi future event.
Hindi raw. Nagsisimula daw ito sa mismong sandali, sa mismong iglap na tumutugon ng isang tao sa tawag ng Diyos. Agad-agad, isang katotohanan na nangyayari na ngayon.
Oo. So may kaibahan nga. Kasi sinasabi rin ng source na madalas, lalo na sa um, kanluraning pag-iisip, yung impluensya nun, ang nangyayari, turo muna, sunod mamaya.
Mm. Ah, oo. Unahin ang theory, saka na ang practice.
Tama. Pero ang argument dito, ito mismo daw ang nagpapabagal sa proseso. Kasi ang susi daw talaga sa mabilis na paglago ay yung aktibong pagsunod. Kahit hindi pa kumpleto ang ensiklopedia ng kaalaman mo, sumunod ka na agad.
Medyo kabaliktaran nga ito sa madalas nating iniisip, no? Kasi gusto natin pag lumabas tayo, fully equipped na. Pero sabi sa source, tingnan daw natin yung mga unang alagad. Hindi naman sila galing sa ano, formal na Bible school.
Oo nga, mga mangingisda, kolektor ng buwis, mga ordinaryong tao lang.
Tapos ano yung ginawa ni Jesus?
Ayun ang nakakagulat eh. Kung babasahin mo yung um, Mateo ten na binanggit din sa source, ilang linggo pa lang yata silang kasama ni Jesus. Eh, hindi lang sila nakikinig sa turo niya.
Ano nangyari?
Isinugo na sila agad, pinadala na sila para mangaral, magpagaling, magpalayas ng demonyo. Imagine mo yun, mga baguhan pa lang sila eh. Baka nanginginig pa nga yung tuhod pero sinabak na.
Oo. <laughs> Agad-agad?
Oo, hindi pinaghiwalay yung pagkatuto at paggawa.
Yung paglago, sabi dito, nararanasan mo habang kumikilos ka, habang sumusunod ka. Hindi yung pagkatapos mo pang mag-aral ng matagal.
At hindi lang pala yung mga unang labing dalawa. Binabanggit din dito si, um, si Apostol Pablo. Halimbawa, sa Gawa Kabanata fourteen, versikulo twenty-three. Pagkatapos niyang mag-evangelize sa mga lugar tulad ng Lystra, Iconium,
Ah, oo, nung bumalik siya.
Oo, nung bumalik siya, hindi siya nag-conduct ng, ano, ng long-term training program. Ang ginawa niya, nagtalaga agad siya ng mga elders o leader mula mismo sa mga bagong mananampalataya doon.
Grabe! Hindi siya naghintay na maging super-duper ready sila according sa standards natin ngayon marahil.
Mukhang ganun nga, ibang-iba sa nakasanayan natin minsan na ano, kailangan munang dumaan sa series of seminars, retreats bago pagkatiwalaan.
Totoo! Napakalaking pagkakaiba niyan at may iba pang halimbawa sa Gawa na sinusuportahan to eh. Um, sa Filipos, di ba? Yun sa Gawa sixteen, nagsimula yung church sa pamilya nung jailer. Agad-agad, nagpabautismo sila lahat pagkatapos manampalataya.
Oo nga, buong sambahayan.
Tapos sa Korinto, Gawa eighteen, namalagi dun si Pablo mga eighteen months. Pero hindi lang sa nagtuturo sa pulpito. Namuhay siya kasama nila, naging modelo. So, yung pattern na nakikita dito sa source, parang ganito, hubugin mo muna yung disipulo. Paano? Sa pamamagitan ng relasyon at agarang pagsunod. Tapos, bigyan mo sila ng kapangyarihan, empowerment.
Empowerment, hindi dependency.
Sakto! Tapos, saka na lang daw susunod yung mas formal na estruktura o organisasyon. Yung focus nasa tao, sa pagpapalakas sa kanila, hindi sa paglikha ng dependency sa isang programa o institusyon.
Okay, okay, malinaw yan. Isa pang karaniwang paghihiwalay na tinutukoy dito, eh, yung sa pagitan ng um, ebanghelismo tsaka ministeryo.
Ah, oo, yung evangelism, pagsasabi ng good news, at ministry, paglilingkod.
Oo. Kasi madalas iniisip natin, parang magkaibang team yan, di ba? May mga tao para sa evangelism, tapos may iba naman para sa social work, sa pagtulong.
Parang magkaibang departamento.
Oo, parang ganun. Pero ano yung sinasabi dito?
Yung argumento dito sa mga binasa natin, eh hindi raw dapat paghiwalayin ang dalawang yan. Dapat daw magkasama sila mula pa sa simula.
Mula sa simula, pa.
May ginamit silang analogy, parang spark daw ang ebanghelismo. Yun yung nagsisimula ng apoy. Tapos yung flame naman, yung nagpapanatili at nagpapalaki ng apoy, yun ang ministeryo.
Ah, so kailangan pareho.
Oo, magkaugnay sila. Hindi raw ito either or, kundi both and. Parehong bahagi ng buhay ng isang disipulo dapat.
Okay.
Ano naman yung ah, theological reason sa likod niyan? Bakit kailangan magkasama agad?
Simple lang daw ang paliwanag ng source, yung tunay na pananampalataya raw kasi. Pag pumasok na yan sa puso ng tao, natural yan eh. Naghahanap yan ng paraan para lumabas, para maipahayag.
Yung hindi kayang itago lang.
Parang ganon. Yung pag-ibig, yung biyaya na natanggap mo sa Diyos, hindi yan basta mananatili lang sa loob. Kusang umaapaw yan. Sa paanong paraan? Sa salita mo, yung pagbabahagi mo ng kwento mo, ng ebanghelyo, at sa gawa mo, yung paglilingkod mo, pagmamalasakit sa iba.
Okay, gets ko. May isa pang binanggit dyan na parang mahalaga tungkol sa kakayahan.
Ay, oo, napakahalaga nito. Idinidiin kasi dito na ang Diyos daw ang nagbibigay ng kakayahan habang tayo ay sumusunod, hindi bago tayo sumunod.
Habang sumusunod, hindi yung pagkatapos mong mag-training.
Hindi. Habang ginagawa mo na, binanggit pa nga yung two Corinthians twelve point nine, ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. So yung mismong akto ng pagsunod mo, kahit pakiramdam mo kulang ka pa, yun mismo yung nagiging daan para maranasan mo yung kapangyarihan at paggabay ng Diyos. Hindi mo kailangan hintayin maging qualified ka. Sumunod ka lang.
Wow! Malaking shift yun sa mindset, ano? So, kung ganito pala ang pananaw, hindi ito nagiging parang isa pang activity na idadagdag mo sa schedule mo.
Tama! Hindi siya dapat tinitignan na parang, okay, bukod sa work, sa family, sa rest, kailangan ko pang isingit yung discipleship time ko. Hindi ganon.
Paano dapat?
Ang isinusulong dito, e isama mo siya sa araw-araw na takbo ng buhay mo. Sa trabaho mo, sa eskwela, sa mga kapitbahay mo, sa commute mo, sa mga karaniwan mong ginagawa at nakakasalamuha. Hindi siya event-based. Life-based dapat.
Okay. May mga practical na halimbawa ba silang binigay? Paano to magagawa?
Meron, actually, naglista sila ng ilan. Una, yung sinasabi nilang, um, agarang pakikilahok. Kahit sa maliliit na paraan lang muna. Mag-serve ka, mag-share ka, simulan mo agad. Huwag nang hintayin yung perfect timing na baka hindi dumating.
Okay, action agad. Ano pa?
Pangalawa, yung halaga ng mentorship. Mas mahalaga daw yung may gumagabay sa'yo, isang tao o isang maliit na grupo na kasama mo sa journey. Relational ito eh. Mas importante daw yan kaysa umasa ka lang sa isang curriculum o libro.
Ah, yung relationship over resources, kumbaga.
Parang ganon. Pangatlo, yung integration sa araw-araw. Paano mo maipakakita yung faith mo sa trabaho mo, sa pag-aaral, sa pamilya, sa mga desisyon mo. Practical dapat.
At yung pang-apat, may nabanggit ka kanina?
Ah, oo. Yung sinasabi nilang um, radical dependence sa banal na espiritu. Ito yung pag-amin na, Lord, hindi ko to kaya mag-isa. Pagtitiwala sa Kanya. Naalala mo yung Mateo ten twenty?
Sabi doon, hindi kayong magsasalita, kundi ang espiritu ng inyong Ama. So trust, na gagabayan ka niya.
Okay, malinaw na yung konsepto ng ah, agarang pagsunod, pagsasama sa buhay, pero saan ba dapat ito pumunta? Ano ba yung end goal? May binabanggit kasi sa source mo tungkol sa parang sukatan o scale ng paglago.
Oo, meron nga. Tinawag nilang maturity scale. Kasi ang punto nila, hindi raw dapat huminto ka lang sa level ng personal na paglago, yung growing stage kumbaga.
So hindi sapat na ako lang ang lumalago?
Hindi raw, ang inaasahan daw, umusad ka. Patungo sa serving, yung naglilingkod ka na sa iba. Tapos, ang pinakalayunin talaga, yung pinakatuktok, ay yung reproducing.
Reproducing, pagpaparami.
Oo, yung ikaw mismo nakakapag-mentor ka na rin, nakakahubog ka na ng iba, para sila naman lumago, maglingkod at magparami rin. Gets mo, cycle siya?
Ako, parang cycle nga. May kasama pa raw na behavioral stages.
Meron. Sinusundan daw yan. Mula sa pre-believer, yung hindi pa naniniwala, nagiging new believer pagtanggap kay Kristo, tapos umaakyat sa growing, yung aktibong sumusunod at natututo, hanggang sa pinaka-goal nga, reproducing, yung nagme-mentor na ng iba. Malinaw na ang expectation, eh umakyat ka sa hagdan na yan, hindi yung titigil ka lang sa isang baitang.
So, hindi pala sapat na masaya ka na lang na lumalago ka para sa sarili mo. Yung tunay na sukatan pala, ayon dito, eh kung nakakatulong ka na ring palaguin ang iba.
Ganun nga ang diin nila, yung reproducing. Ito raw yung tinatawag na teolohiya ng multiplikasyon.
Ah, multiplikasyon. Parang yung kay Pablo at Timoteo?
Eksakto! Naalala mo yung Second Timoteo two point two. Sabi ni Pablo kay Timoteo, yung mga narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahang magturo naman sa iba. Apat na henerasyon yon. Pablo, Timoteo, mga taong tapat, iba pa. Ganon daw dapat ang design. Hindi addition lang, kundi multiplication. Hindi pwedeng manatili lang sa pagtanggap.
Okay. Kung ganoon, para kabilis at ka-action ang modelong to noon, tapos ang layunin ay pagpaparami. Paano naman ito isinasalin ngayon? Sa isang proseso na um, madaling sundan. May apat na yugto raw ito, tama?
Oo, nilinaw din nila yan. Para daw maging reproducible, madaling gayahin at ipasa sa iba. Tinawag nila itong G R G C process. Bale, apat na yugto. Una, gathering. Pagtitipon. Dito nagsisimula. Paano mo iimbitahan, isasama ang isang tao sa isang community kung saan niya mararanasan yung pananampalataya.
Okay, gathering. Ano yung R?
R, Ay mali, G ulit, grounding pala, pagpapatibay.
Ah, grounding. Okay.
Oo, grounding. Pag nasa community na, paano mo siya tutulungan na magkaroon ng matibay na pundasyon sa ebanghelyo, sa mga basic truth? Dito papasok yung aral, pero laging may kasamang application.
So, gathering, grounding, yung pangatlo.
Pangatlo, growing, paglago. Ito na yung tuloy-tuloy na pagsasabuhay, pagsunod sa salita sa araw-araw. Siyempre may kasamang accountability yan, encouragement mula sa grupo.
At yung pang-apat.
At pang-apat, commissioning, pagsusugo. Dito na hinahamon at sinasanay yung disipulo na siya naman ang gumawa ng unang tatlong G. Siya na ang mag-gather, mag-ground at mag-grow ng iba. Kita mo yung cycle?
Oo, paikot na siya. At ano rin yung mga parang non-negotiables, yung mga importanteng sangkap sa bawat yugto?
May tatlong key elements daw na dapat laging andyan. Una, dapat laging relational. Ang paglago, nangyayari yan sa gitna ng relasyon, sa Diyos at sa ibang mananampalataya. Hindi ito solo-solo.
Okay, relational.
Pangalawa, laging nakatuon sa practical na pagsunod. Hindi lang information overload. Dapat may tanong lagi. Okay, anong pinapagawa ng Diyos sa akin dito? Paano ko to susundin? Agad-agad.
Pagsunod agad.
At pangatlo, dapat empowering para sa pagpaparami. Mula pa lang ta simula, tinuturuan na yung tao na hindi lang siya receiver. Potential din siyang giver. Potential siyang multiplier. Yung mindset, multiplication. Hindi lang addition.
Relational, pagsunod, empowering. Mukhang ah, ano, maganda sa papel. Pero alam mo naman, ang tanong palagi, paano yan gagawin? May mga tools ba? Mga kagamitan na binigay yung source para matulungan tayong isabuhay ito?
Aba? Oo. Meron. At dito na siya nagiging mas konkreto. Yung konsepto nga na obedience before information, unahin ang pagsunod bago magpakalunod sa dagdag na kaalaman. May halimbawa silang binigay, isang six-week reproducible plan.
Anim na linggo lang, parang ang ikli naman, anong itsura niyan?
Oo, anim na linggo lang. At yun mismo ang punto. Simple, mabilis simulan, at nakafocus sa aksyon. Bawat linggo, may isang focus. Tapos, may obedience task. May gawaing pagsunod na kailangang gawin.
Ah, may task talaga. Ano yung mga example?
Um, sige, bigyan kita ng idea. Linggo uno. Kwento ko, kwento ng Diyos. Focus. Ebanghelyo, personal testimony. Task. Isulat mo yung two-minute testimony mo, tapos i-share mo sa isang tao this week. Linggo dos. Pagsisisi at bautismo. Focus. Repentance, baptism. Task. Mag-identify ka ng isang specific sin na tatalikuran mo, tapos magpa-account ka sa grupo. Kung di pa baptized, gawa ka ng plano. Linggo tres, panalangin. Focus, prayer.
Task, simulan mo yung daily prayer habit kahit five ten minutes lang, tapos ipag-pray mo yung three to five na kakilala mong di pa mananampalataya. Linggo four, Salita ng Diyos. Focus, Scripture. Task, magbasa ka ng isang chapter sa Gospels. Example, Mark. Araw-araw, tanungin mo sarili mo, ano sabi ni Lord? Paano ko sundin? Share mo sa grupo. Linggo five, Fellowship. Focus, Community. Task, gumawa ka ng isang intentional act of service o encouragement para sa isang tao sa grupo mo o sa church. Linggo six, Mission. Focus, Great Commission. Task, gawa ka ng plano.
Wow, ang konkretong mga task. Hindi lang basta basa-basa, isip-isip, talagang may gagawin agad, kada linggo. Tapos, konektado lahat sa pagsunod, relasyon, misyon. Mukhang intense pero ang practical, ano?
Oo, at ang ganda pa dito, dahil simple nga, madali siyang ipasa. Yung taong dumaan dito sa six weeks, pwede na niyang gamitin to para i-guide din yung iba. Kaya nga, reproducible siya.
Ah, kaya pala reproducible plan. Okay, gets. Ano pa? May iba pa bang tool?
Meron pa, nabanggit din yung group covenant o kasunduan ng grupo.
Parang kontrata to.
Hindi naman parang legal document, pero ito'y parang um, shared commitment. Pinagkasunduan yung mga magkakagrupo. Para malinaw yung expectation sa isa't isa, tsaka para may mutual accountability.
Ano yung mga laman niyan usually?
Karaniwan, mga pangako yan tulad ng regular na pagdalo, paghanda sa meeting, active participation, pagsunod sa napag-aralan, pag-share ng faith sa iba, paglilingkod, pagiging bukas sa correction o accountability, mga ganon.
Mahalaga nga yan para hindi lang chill-chill ang grupo, para may direksyon at purpose. May iba pa?
Meron pa, isa, yung Discipleship Pathway Worksheet. Ito naman, mas personal na tool para sa bawat isa. Tinutulungan ka nitong i-assess kung nasaan ka na ba sa journey mo. Ano yung strengths mo, ano yung areas na kailangan mo pang i-grow. Gamit yung G R G C model o yung maturity scale.
Ah, parang self-assessment.
Oo. Tapos, gagawa ka ng plano. Ano yung magiging weekly obedience task mo? Sino yung mentor mo? Paano mo isasabuhay yung mission? Para mas maging intentional ka sa paglago mo, hindi yung basta-basta lang.
Okay.
So, kung pagsasama-samahin natin lahat to, yung focus sa agarang pagsunod, yung model ng New Testament, yung pagsasama ng evangelism at ministry, yung proseso ng pagpaparami, tsaka itong mga practical na tools. Ano yung bigger picture? Saan dapat to humantong? Ano yung bunga?
Yung malaking larawan na pinipaint ng source, eh yung pagbabago. Shift daw ito mula sa isang kultura na puro passive consumer lang ng religious information patungo sa pagiging aktibo at nagpaparaming disipulo ni Kristo.
Active at nagpaparami.
Oo, ito yung tinatawag nilang harvesting a movement. Hindi lang basta pagpapatakbo ng organisasyon, pagpapasimula ng isang kilusan.
Isang kilusan? Parang ang laki naman ng paninggan. Ano itsura niyan?
Well, ayon sa material mo, ang resulta daw niyan, mga komunidad ng mananampalataya na buhay na buhay, masigla, talagang nakafocus sa misyon. Hindi lang sila umiikot sa mga panloob na gawain.
So, palabas ang tingin.
Oo, yung pananampalataya hindi lang tinuturo, kundi nakikita, nararanasan. At dahil doon, kumakalat siya. Natural lang, mabilis. Parang viral daw, sabi nila, sa pamamagitan ng mga personal na kwento, personal na relasyon.
At may epekto sa labas?
Oo, ang epekto niyan hindi lang sa loob ng church walls, lumalabas, nagdudulot ng positive change sa lipunan. Ito raw yung malaking pagkakaiba sa mga grupo o simbahan na parang stagnant na, walang buhay, hindi na lumalago. Nakakalungkot yon, di ba?
<laughs> Nakaka-excite pakinggan yung posibilidad ng isang kilusan. Kaya, siguro ito yung isang magandang tanong para sa iyo na nakikinig. Ano? Base dito sa mga pinag-uusapan natin galing sa source material mo, ano kaya ang posibleng epekto sa buhay mo, sa pamilya mo, sa community mo, kung magkakaroon ng ganitong shift? Mula sa pag-iipon lang ng info, patungo sa agarang pagsunod at may intentional na pagtulong sa iba na lumago rin. Anong mga pagbabago ang naisip mong pwedeng mangyari? Bilang pagbubuod natin, ang sinuri natin ngayon ay isang pananaw sa discipleship na iba ang sukatan, hindi lang sa dami ng alam, kundi sa lalim ng pagsunod at sa lawak ng pagpaparami.
Nakaugat sa relasyon.
Oo, nakaugat sa relasyon, inuuna ang pagkilos bilang tugon sa salita at may malinaw na goal, makalikha pa ng mga disipulong gagawa rin ng mga disipulo. Parang pagbabalik tanaw sa dynamic na modelong nakita natin sa Bagong Tipan.
At marahil yung hamon na iniiwan nito sa bawat isa sa atin, base sa mga prinsipyong to, eh yung paglipat ng tanong natin sa sarili. Mula sa, ano pa ba ang kailangan kong malaman? Patungo sa mas mahalagang tanong na, Sino ba ang tinatawag ng Diyos na maging ako?
Maging ako.
Oo. At paano ko magiging kasangkapan para mahubog din ng iba? Kasi ayon dito sa mga material na to, dyan daw talaga umiikot ang puso ng misyon na iniwan ni Kristo eh.
At bilang pangwakas na kaisipan para sa'yo. Sa gitna ng lahat ng impormasyon, ng ingay, ng mga opinyon, ng mga pagpipilian na hinaharap natin araw-araw, ano kaya ang isang maliit lang, isang konkretong hakbang, isang agarang hakbang ng pagsunod ang maaari mong gawin ngayon bilang personal na tugon mo dito sa mga napag-usapan natin?
Kahit gaano kaliit.
Oo, kahit gaano kaliit, isang bagay na hindi lang mananatili sa isip mo pero magbubunga ng aksyon at baka yun pa ang maging simula ng isang bagong kabanata sa paglalakbay mo.